Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na lumubog na ang barkong Eternity C, ang ikalawang barkong inatake sa Red Sea sa loob lamang ng halos 2 linggo. Limang tripulante nito ang nasagip na habang hinanap pa ang 16. Halos lahat po sila mga Pilipino.
Samantala, nakatakda ng pauwiin sa Pilipinas sa mga Pilipinong crew ng barkong Magic Seas na unang lumubog matapos atakihin ng rebeldeng grupong Houthi. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
You have to stop the ship immediately. Otherwise, you will bear other responsibility.
This vessel is engaged in lawful passage and request where you do not impede my safe passage. Over.
Other responsibility.
Ito ang sagutan ng grupong Houthi at tripulante ng barkong MV Magic Seas na dumaraan sa Red Sea.
I repeat, you keep ignoring the to check the naval forces channel Captain, you have to.
Pinapahinto ng Houthi ang barko para raw i-check ang security action nito. Sa sumunod na kuha, makikitang pinasabog na ang barko. Nakapagpadala pa ng distress call ang tripulante ng Magic Seas.
The vessel needs immediately assistance. Mayday, mayday, mayday.
What type of assistance you need?
Rescue, rescue. The vessel will be abandoned. I need rescue for my crew. The vessel was hit by Houthis and will be sunk.
Maya-maya, pinasok na ng mga militanteng Houthi ang naturang barko. Kalaunan, pinasabog nila ang barko hanggang sa tuluyan itong lumubog sa dagat. Yan ang video na inilabas ng Houthi matapos ang pag-atake nila sa Magic Seas nitong linggo. Ayon sa ating Department of Migrant Workers, 17 sa mga tripulanteng sakay ng Magic Seas ay Pilipino. Ligtas silang lahat at dinala sa bansang Djibouti. Uuwi na sila sa July 11. Bukod sa Magic Seas, inatake rin sa Red Sea ang barkong MV Eternity C nitong Lunes. Sakay nito ang 21 Pilipinong tripulante at isang Russian. Kanina, kinumpirma ng DMW na tuluyan ng lumubog ang naturang barko. Limang Pinoy na rin daw ang nasagip na. Hindi muna idinatalye kung saan sila dinala. Ayon sa ilang reports, apat na umano ang nasawi sa pag-atake sa Eternity C. Pero kinukumpirma pa ito ng DMW.
And the best source at this stage will be the seafarers themselves. Pag nakapanayam natin yung lima, kung meron man nasawi, anong kinaratnan ng mga nasawi.
Patuloy pa rin ang search and rescue operation sa dagat. Pero pahirapan daw dahil sa mga umaaligid na mga bangkang sakay ang armadong militante. Nakikipag-ugnayan na rin ang DMW sa kaanak ng mga tripulante. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.